Di kayang sabihin.
Pasigueño, ito ang latest sa balita.
Let's kick off the Tara TikTok Challenge.
Isang makabuluhang hakbang tungo sa pagpapalakas ng kamalayan sa mental health ng kabataan ang isinagawa ngayong araw sa Pamantasan ng Lungsod ng Pasig sa pamamagitan ng caravan na inilunsad ng opisina ni Senator Win Gatchalian kaugnay ng Basic Education, Mental Health and Well-Being Act.
G, good luck and have fun. The timer starts now. But wait! Siyempre, he wants to know kung ano yung prizes. You wanna know? Starbucks certificate. Merong grand prize.
Bahagi ng nationwide initiative na ito ang pagtutok hindi lamang sa akademiko pangangailangan ng mga kabataan, kundi higit sa lahat sa kanilang mental health at emotional well-being.
Prize. How many of them?
Layunin ng programa na bumisita mismo sa mga paaralan upang makita at marinig ang mga totoong karanasan ng mga estudyante mula sa pressure ng pag-aaral, suliranin sa pamilya hanggang sa mga personal na pinagdaraanan na madalas ay nagiging sanhi ng anxiety at stress.
Prize is the first prize. Second prize and third. May G na ba kayo? May naisip na kayo? Okay. Half circle.
Unang batiin ng ating bisita, si Senator Sherwin Gatchalian. Salamat po sa inyong pagdating dito sa Pamantasan ng Lungsod ng Pasig. To the other stakeholders of this program of Senator Gatchalian, Tara Usap G. Swerte po tayo dahil meron po tayong mga private partners, no, na tumutulong to spread the mental awareness and wellness, no, sa ating bansa. Yung balik kalipay.
At kaya masayang-masaya po ako, nakabalik po ako dito sa inyong pamantasan. At ngayon, meron po kaming dala-dalang programa na mahalaga po sa mga Generation Z. Sino ba ho dito ang mga Gen Z? Pakataas nga kamay. Kami ni Vice Dudut, ano ba tayo? Generation Thunders? No? Tayo, ano ba kami? Generation X? Pero mukhang Thunders na tayo, ano eh. No? So,
Coordinator for Balik Kalipay Center and Tara, Usap G.
Sa pagbubukas sa programa ay pinaliwanag ni Senator Gatchalian na napapanahon ang itong uri ng inisyatibo lalo na't lumalabas sa ilang pag-aaral na mas tumataas ang bilang ng mga kabataang
Good morning. Thank you po. Good morning.
Good
Hello.
nakararanas ng mental health concerns sa panahon ngayon.
morning, PLP!
Kabilang sa kanyang mga ipinaglaban sa Senado ang pagkakaroon ng malinaw na mekanismo para sa counseling, peer support programs at pagsasanay sa mga guro upang mas maagang matukoy at matulungan ang mga kabataang may pinagdaraanan.
Tama ba? Yes! Handa na ba ang PLP? Sino ba ang PLP? Pag sinabi ko, Tara Usap G, Philippine Educational Theater Association Liyab Sining Program.
Sa huli, ang mensahe ng senador ay malinaw, walang batang dapat mapabayaan, hindi lamang sa aspeto
At si Kuya Buboy?
Ayun, ako naman po si Kuya Buboy, ako ang coordinator from Balik Kalipay.
ng edukasyon, kundi lalo na sa kanilang mental health. Nagpakita nga rin ng suporta ang local government unit, partikular si Vice Mayor Dodot Jaworski. Ako si Monchik para sa latest ng iNews Pasig, Balita Buhay, Pasigueño.